Hello? Hello? Ngayon, iba naman ang destinasyon natin. So, for 2 days lakad, marami tayong pinuntahan.
Magre-remit kami ng mga empty bottles para sa eco-friendly
Drive.
drive at makakagain yata kami doon ng points for reward, mga coupons, ganon at least. So marami kami empty bottles na i-remit. Puno yung likod. Meron pa sa bahay. So tingnan natin kung saan natin magagamit yung mga magigain naming points and rewards. So malapit na kami doon sa mall na kung saan nandoon yung mga machine na may
I-drop yung mga bottles.
drop. Pero wala akong dami rin siguro doon nakatambak na bote na.
Kaya nga, meron kasi kaming nakita na machine kaso, kumbaga hindi na kayang i-accommodate lahat ng bottles.
Sira. Tambak, iniwan na lang doon yung
Tambak na. So, hindi ko alam kung dito sa pupuntahan namin is anong system. Kasi yung nakitaan namin, yung unang machine na nakita namin before, eh pinull out ang machine kasi under maintenance.
maintenance.
Tapos yung pangalawa nga, sobrang puno na. So, hindi na nag-function. Ito, try namin dito kung meron.
Isa lang muna. At hello guys, nandito kami ngayon sa Nesto Supermarket para mamili ng kaunting supply para sa aming mga foods at saka mga soap, powder soap. Konti lang naman pamimili namin. Pang supply lang. Daily needs. At so ayan guys, nandito naman kami sa Almaya para mamili ng aming mga putyo-putyo item.
Panty liners. Mura kasi dito ang panty liners.
Yan, kumuha siya ng cake. Kuha naman siya ngayon ng parata. That one, that 4.99. Check the name. That is the name, 3.99.
Ayan, kumuha naman siya ng Yummy, ha? 12. Ilan, ano ba yan? Hindi, anong date?
12.